Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Pa parang dinaanan ng bagyo. Wow, alimasag. Sarap naman nun. Bah! Kaya pala dapat mag-take out ano? Hindi man lang kayo naawa sa bag. <laughs> Pinaghalo-halo eh.
No, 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 no.
Wag na wag mo hamunin yung babaeng alam ang kahinaan mo. Uy! Talo si Idol.
Congratulations po! It's a healthy baby boy.
Wow, congratulations.
Eh, teka, Dok. Bakit sabi sa ultrasound baby girl?
Naku eh, nagkamali lang po siguro, medyo maliit kasi yung putotoy ni baby.
Ay, namamana po pala yun sa tatay?
Grabe ka naman ate.
Nasemplang ka na ba, boy? Oo, oh, hanip ka. Pero siyempre, siya ang buhay natin.
Ah.
Sige nga, semplang ko nga ngayon. Umagagagi ka ba? Pagsam na to eh.
Huli na pero may taning pa. Aba, laki pang pintuan niya na.
Rame toh. Yo ala rame. Sobat-sobatku. Nah ini sobatku juga nih, sobat ngawur.
Ang dami namang bata dyan. <laughs>
Pecai, pecai.
Ah, baka narinig niya yung paborito niyang kanta kaya bumangon yung bangkay. <laughs> Sumayaw pa. Ba, talaga mapapaisip ka kung paano nangyari yan. <laughs> Loko-loko.
At dito nga po sa kinatatayuan ko ay ramdam na ramdam ko pa rin po ang lakas ng bagyo.
Bah, lakas naman. Lakas ng bagyo ni Missus pala. Teacher mong pagod na sa paulit-ulit. Yan ay technique ni ma'am para hindi na siya mapagod. Aba. <laughs> Aba, kaya pala yung tilapia no, pag nalaglag. Ang tabang tilapia naman yan.
Safety first, asan dito?
Safety first.
Uy! Boss! Safety first.
<laughs> Literal.
Nasa pag
Nasapok ka nang hindi mo alam ang dahilan? Aba. <laughs> Ha.
Loko-loko. Nananahimik eh.
No, no, no,
Hmm. Ba?
Ginagawa mo.
Ah, muntik ka nang matuluyan. <laughs> Yung akala ko dati nung bata ko, patay ang kumakain ng mga atang. Mga patay gutom pala. Ah, kakatakot naman yan. Para sa patay yan. Ah. <laughs> Good luck na lang. Bah, sabi naman yung mga costume nila. <laughs> Galing ah.
Pre, hatid na kita. Di pa ko lasing. Busog ka na.
<laughs> Hindi pala si pero busog. Bah, yung broken hearted ka. Tapos may bagyong Kristine. Wala siyang pakialam eh. Pero yung bagyo may pakialam pa sa kanya. Kita hanggang langit. <laughs> Huwag nating husgahan. Baka sadyang uhaw lang si Idol. Eh, siyempre mainit ngayon. Kala ko busin niya. Hmm. <laughs> Sampayan pala yun. Hmm. Uy. <laughs> Gumaya na lang lahat. <laughs> Ba. Hmm. Damot ka daw kasi ate. Magbigay ka din daw. Bah, lakas ni Idol ah. Hmm, ano yun? <laughs> Tunog may edad ka na. <laughs> Mm-hmm. Doon naman talaga papunta natin ah.
Guys, Teacher's Day today. Alam ko may gagawin to. That's why pina, pina-video ko.
Tsa.
O, diba? Knock, knock. Walang, walang, walang sumasagot. Wala din bubukas. <laughs> Tingnan natin.
<laughs>
Ay, ano lang kaya
Mukhang si Sir na surprise. <laughs> Eh, loko-loko bata. <laughs> Medyo kinabahan si Sir doon ah. <laughs> Kaya eh, papaluin talaga siya. <laughs> Yung asawa mo pag pinag-display mo ng paninda. Bak baka ikaw, panabong, baboy ka. <laughs> Ipon na. Nabago na yung pangalan ng cubes. Ah, grabe. Sana all. Kahit araw-araw eh, no? <laughs>
Sana all.
Do.
Mm.
Yeah. Yeah.
Ah, na. Ah, pulpak na doon. Damaltutan. Paano nagkasya? Dami. Isubo mo na lang kay ate. Yung iba. <laughs>